Oh guys, andito na naman tayo. Second video, ang, ang dami-dami kong ano ha, support sa'yo, Mima Alicia. Puro sa'yo ang contents ko ngayon. Kasi nga, ang gaganda ng mga sinasabi mo dito. And hindi ko pa naman nakikita yung iba kasi. And I believe this is one of your best uh, videos na i-second emotion ko talaga and I will really support. Why? It's Maharlika! Si Maharlika, hindi naman mukhang Maharlika. Mas maganda pa nga ako dun eh. Mm, pag naayos-ayusan lang. <laughs> Charot. Guys, sa totoo lang, can we, can we file persona non grata kay ano, Maharlika? Hashtag nyo nga sa baba, persona non grata for Maharlika. Kasi ano eh, sobra na yung mga sinasabi niya. If she really doesn't love the government, at least love them or love the people who supporting government. Um, as a person. Hindi, hindi what they're doing, no. It's like, kasi ano eh, di ba alam niyo yung nag, ano, yung, yung, yung baklitang nag, ano, nag-impersonate kay, ano, kay Jesus, di ba, na persona non grata siya. So, I believe that's also applicable for Maharlika. If someone says, ah, if someone says na, um, it's irrelevant, no. So, we'll, ano talaga, we'll tackle more about persona non grata. Eh, hindi ko talaga titigilan hanggat hindi talaga <sighs> nabibigyan ng leksyon yung Maharlika niya. You don't belong here at all. Grabe ka kani, grabe ka na magsalita. O, tingnan natin to. Sige, Mima, ilaban mo na yan. Go.
Nako, eto na nga ba yung sinasabi ko sa inyo, mga minamahal?
Mhm. Mhm. Go. Ano yan?
Unang pukuda at unang puputak at unang maiinggit dyan, itong si Claire Eden Contreras, A K A Maharlika, sa pagka-appoint.
Mhm. Sino yan?
<laughs> Sa pagka-appoint, mga minamahal, ni Undersecretary ng P C O na si Attorney Claire Castro. Siya yung unang kukuda at unang puputak dyan.
Mm-mm.
Nung nalaman ko kahapon na itong si Attorney Claire, yeah, ay inappoint sa P C O.
Bakit?
At nagkatotoo nga, binanatan kasi naiinggit. Biruin nyo, itong si Maharlika, sa mga hindi nakakaalam, kaya yan naging anti-Duterte kasi gusto niyang ma-appoint siya sa administrasyon.
Mhm.
Ang problema, masyado kasi yung bunganga, bungangera, di ba? Imbis na makatulong sana sa administrasyon, mukhang hindi makakatulong, kaya hindi natuloy ang appointment.
Mm-mm. Mhm.
Hindi natupad yung gusto niyang appointment. Kaya ano yung ginagawa niya? Sinisiraan niya ang administrasyon at tinatawag niya itong bangag.
Shit. Oh my God.
Tinatawag niya itong adik. Di ba?
Mm-mm.
Now, Binanatan, mga minamahal, ni Claire Eden Contreras itong uh, bagong appointee ng, uh, ng P C O Undersecretary na si Attorney Claire Castro.
Mm-mm.
Naiinggit, di ba? Dinadahilan niya na lang na, alam mong bangag yan si Marcos Junior Dinadahilan niya na lang, mga minamahal, pero ang totoo, naiinggit, masyadong napaghahalataan itong si Claire Eden Contreras, di ba?
Mm-mm.
Di ba? Na may halong inggit, pagkahimunok
Kaya sa mga hindi nakakaalam, bago niya ipakita, may ipapakita yan siya dyan eh, si, ano, si Mima Alicia. About kay Maharlika, guys, ako sobrang gigil ko kay Maharlika. Lahat. Kasi puro basura yung lumalabas. How can you be a communication officer, di ba? If you, if you talk like garbage. <laughs> Ang ganda mo dyan, Mi. Gigil na gigil tayo, Mi, ha? Laban lang. Sige. Oh, di ba? <laughs> Gigil na gigil, Mi. Sige. Oh, di ba? Nakakagigil naman kasi talaga, guys. Sige. May mga pakita mo na ngayon, eh. Stress na naman ako. Ang ganda naman nung ano mo dyan, postura. Oh, di ba? Ganda. Go.
kung ano pa man yung tawag dyan, dito kay uh, bagong appointee natin na si P C O Undersecretary and Attorney Claire Castro.
Mahal. Mm-hmm. Mm-hmm.
Naiinggit. Tingnan nyo ah. Bumana, tumirada na naman, mga minamahal. Pakinggan natin.
Mm-hmm.
Castro, Claire Castro. Okay? Unang salvo mo pa lang, palpak ka na. Hawak
Grabe.
Unang sargo mo pa lang, palpak ka na. Like, paano naging palpak?
Mm-hmm.
Yung nireal talk niya, mga minamahal, itong si former President Duterte doon sa issue ng droga na ini-insist ni Digong na bumalik na daw yung droga sa Davao, Cebu, sa Manila. Eh, ang banat lang naman ni Attorney Claire, bakit?
Mm-hmm.
Hindi ba naging efficient na alkalde ang anak mo? Kung bakit sunod-sunod yung mga nahuhuli na droga dyan sa inyo?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Pangalawa, yung about sa tinutukoy ni Duterte na pinipilayan daw. Diba? Pinipilayan daw itong si Vice President Sara Duterte. Ano yung banat dyan ni Attorney, uh, ni Attorney and um, new appointee ng P C O Undersecretary Claire Castro? Ano yung banat niya?
Mm-hmm.
Magaling gumawa ng kwento itong si Duterte.
Yes.
Paano pipilayan? Eh dinaan naman sa due process at rule of law itong si Vice President Sara Duterte. So ngayon, sino yung palpak sa? Sino yung palpak sa inyo? Di ba? Ikaw, wala ka nang natapos, hayop ka. Di ba? Pokpok ka nga lang dyan sa Cubao.
Aray! Aray ko.
Punyeta, tapos ngayon makabanat ka, wagas. Para ka lang din pinabili ng suka, sisirain mo yung administrasyon kung na-appoint ka.
Aray.
Alright, continue tayo ah.
Aray.
at ikaw, Castro, Claire Castro. Okay? Unang salvo mo pa lang, palpak ka na.
Mm.
Hangag ka. Hangag, patidang, amugagang, Walang unod ang utok. Bakit walang unod?
Wait, guys, di ba? Ganda ni, ganda ni Mima, ha? Second prayer yan, me. Anyway, guys, di ba? Kung ako lang ha, personally, personally, seriously speaking, I would file persona non grata diyan kay ano, kay ano, kay Maharlika. Hindi naman nakakamaharlika ganung pagmumukha. Diyos ko, oh. Mm. Di ba? Magkamukha lang ka tayong tatlo, Mima. <laughs> Charot. Hindi, no? Ang layo-layo na yung tingnan mo, mukhang chismosa sa kanto yung lola niyong Maharlika na yan. Maharlika ba yan? Diyos ko, mukhang chismosa sa kanto lang yan. And then parang ano, siya yung mga, siya yung itsurang, ano, sanggano. <laughs> Nababasa ko lang naman yan. Yan yung mga ano, inaano sa kanya, guys. I'm just telling you. Nakakapikon din kasi siya, di ba? Nakakapikon. Mga ganyan, guys, na she is no longer respecting the government, how government works, di ba? Dapat pinipersona non grata na yan eh. She is no longer grateful with what's going on. It's no, it's beyond, she is abusing her right of speech or right of expression, di ba? She's beyond the limit. So, kailangan na natin yung ano, kailangan na yung iburahin. You are no, I don't think so na nasa ibang bansa yan eh. Kumakain nga ng ano eh, crumbled egg, mga two years, uh, two days ago nang naluto. <laughs> No, I'm just kidding, guys. Pero hindi na, hindi, I, I'm not kidding when I say na, ano, nakakapi, nakakapikon siya and she's no longer willing to support the government the way she likes the government. Ano, na papabor sa kanya, di ba? Nakaka, it's, it's no longer relevant. She's not supporting at all. She is already uh, relevant to a persona non grata person. Oh, perfect. Ano ba? So, yun. Ako guys, hindi ko talaga titigilan yung, yung Maharlika, yung Real Talker. Sino pa ba yun? Maharlika, Real Talker. Ah, uh, yung may isa pa eh. Yung minumura-mura na lang ang presidente. Dapat naka... Guys, hashtag persona non grata for Maharlika. Ganon, gamitin nyo ha. Gamitin nyo persona non grata. Kasi si, Ma, si Mima, oh, oh, nananalangin na. Laban natin yung Mima. Go.
Oh, di ba? Ganyan lang siya. Diyan siya magaling eh. Ad hominem.
Mm-hmm.
Sobrang ad hominem.
Yes, attacking your personal
Diyan siya magaling sa pang-ad hominem. Lahat ng mga D D S ganyan eh.
personal uh, features.
Hindi kayang Tapatan ng maayos na argument yung argumento ng iba, kaya ang ginagawa nila ad hom.
Mm-hmm. Mm-mm. Mm.
Diba? Red flag. Ugali nila eh.
Mm.
Ano magagawa natin?
Hindi, meron, Mima. Yun na nga.
Eh, para ka ng Genesis ka. Diba? In-scan ko lang yung vlog, wala kang ginawa kundi mag-react ng mag-react sa mga vlogs mo, vlogs sa mga Duterte vloggers, at iba pa.
Sige.
Anong ibig sabihin yan?
Hmm.
Walang laman ng utak mo.
Hala.
Dahil kumukuha ka lang, okay lang sana kung, kung hindi ka abogado eh. Maintindihan mo, you know, you guys, I love you people, yung mga nagre-react sa mga vlogs natin, and we need it para i-echo ninyo. Pero yung masasabi mong abogado, pulpul, o pal, o pulpal, o girl lalo eh. Abogadong walang magawa sa buhay, mag-react na mag-react sa video ni Maharlika at magsip, magsipsip, okay? Magsipsip kay adik na bangag. Alam mo, adik si Bangag. Ibig sabihin, bilasa kang abogada. Kasi ang magaling na
Ang pangit niya talaga, no?
Wait lang ha.
The way she, the way she talks.
Nagtaka lang ako. Si Maharlika na mismo ay nagsabi na lagi daw pong nagre-react. Diba? Itong si Attorney Claire Castro sa kanyang mga vlogs.
Mm-hmm.
Ba't ngayon ka lang din nag-react nung na-appoint na siya?
Mm-mm.
Oy, napagalataan.
Mm.
Pasikat.
Yes.
Naiinggit.
Mm-mm. True.
Kaya galit. Ganun ba?
Mm-mm.
Mm.
abogada, alright? Kasi you're claiming na magaling ka. Wala ka dyan sa YouTube. Hindi ka nagpipick up ng mga vlogs namin. Kasi meron kang sariling utak. Meron kang sariling laman ang utak mo. Kasi at laman ng utak mo, labno. You know labno?
Hmm.
<coughs> Dahil na ka mag-translate.
Nagkalaman utak. Sabi mo kanina, walang laman utak.
Understanding in science.
May sakit ka pa yata.
Alright. Yan. So, Ribo, nasagot ko na ang iyong katanungan. Alright. Tirador ng gold si Senior the Junior. Ngayon, itong mga ulol na ito, dyan sa Presidential Communications, ang unang salvo ng mga hitad ay what?
Grabe siya magsalita, no? Chismosang chismosa talaga. Ano yan? Persona non grata na yan.
Sila daw ay lalabanan nila ang fake news.
Mima, pag napanood mo to, since ang dami na ng ano mo eh, hashtag persona non grata na yan.
Tapos binanggit ang mga vloggers. Imagine nyo, unang pasok pa lang nila, ang nasa utak ng mga bata ng ina ay ang mga vloggers. We're very special.
Paano hindi mga vloggers? Eh yung punto nga ng TRICOM para sa fake news. Alangan naman pag-usapan dyan yung West Philippine Sea. Alangan naman pag-usapan dyan yung defense. Alam niyo ito si Maharlika, napakabobo ng argumento.
Mm-mm.
Alam mo, matulog ka na sis. Di ba?
Mm-mm.
Masyado ka ng stress. Oh. Yung pagmumukha, stress na stress na.
<laughs>
Mga D D S vloggers, okay? Ang kongresista, mga, mga bugok sa Kongreso, sa Senado, ang nilalaman ng utak nila ay mga vloggers like me.
Parang Monay. Parang siyang nabasang suman. Na expired three years ago.
Anong ibig sabihin yan, mga palangga? Ang ibig sabihin, natutuloy at umiikot ang tumbong nila sa power ng aking mga bells.
Mas maganda kami, oh. Tingnan mo.
Bakit kamo? Sinasabi ng Jay Ruiz at uh, yung pamunuan ng Presidential Communications na yun na nga, lalabanan nila ang fake news. Anong kaputang ina niya? Ang trabaho nyo, hindi lumaban sa fake news.
Huh?
Ang trabaho nyo, mga ungas kayo.
Grabe siya, no?
In aid of legislation. Diba? Alam nyo mga minamahal, tagagawa sila ng batas.
Mas matalino ka dyan, Mima, talaga, eh. Saka,
Kaya nga, hahanap sila at gagawa sila ng
wait nga lang, Mima. Ako na muna. Ba yan? Ako na muna nga. Pinaglalaban na nga kita. <laughs> Ang ganda mo na naman, Mi, oh. <laughs> Ba yan, Mi? Oh, ang ganda talaga lagi ng ano mo pag pinupost kita. So, yan. In aid, in aid of legislation. Ang Mima mo, wala. Hindi, hindi pwedeng associ- associate sa kanya yung sinasabing intelligence kay Maharlika. O, di ba? Ang layo. Diyos ko. Hindi ganyan. If you're going to be intelligent, you talk intelligently. With moral. Pero pag mga ganyan, ang lola mo, Diyos ko, pass. Super pass. <laughs> Pag napanood mo to, Mima, talaga, i-persona non grata nyo na yan. Kasi eh, hindi na yan, hindi na yan karapat-dapat dito sa mundong ibabaw. Diyos ko, charot lang. Hindi siya karapat-dapat dito sa Pilipinas. If she really doesn't like to support the government and she will always stand by what she believes in, well, definitely she doesn't belong here at all. We belong here because we support government. Regardless kung anong klaseng government, regardless kung anong klaseng government yan, kung mali, may magkakaroon tayo, may Congress, di ba? May mga ano, may mga may mga gumagalaw para maitama at nare-realize yan ng government, ng for example ng president. Kasi doon naman dinadirect eh. Pero ito kasi <sighs> tama na yung inaano mo eh. Ginigigil mo eh. Yan eh. You are just wronging the righteous government. Good governance, good governance yung pinapakita nila at matatapos yung oras ko. Mima, thank you very much ah. Ang ganda-ganda ng postura mo dyan. Oh, anyway, follow mo, follow nyo guys si Mima. Nanggigil. I-persona non grata nyo na yan guys. Babalikan ko yan mamaya-maya lang.